100% to 0% non-stop gaming, ilang oras kaya nga abutin itong si Tecno Pova 5. Dito natin siya tetestingin ng kada isang oras kasama rin yung magiging mga thermal nila sa mga bawat games na yan. At yung effective ba ang vapor chamber na cooling system ng Pova 5. Starting dito sa may antutu benchmark test. 2:23 tayo ng hapon mag start sa kanya at after ng isang antutu test is 2% lang yung nabawas sa kanyang battery. At naging around 39 to 40 yung kanyang temperature. Dito tayo mag start sa may Free Fire Max since dito naka-advertise ang Pova 5 sa may games na yan. Well, to be honest, isang mabilis na sagot lang, mukhang kayang-kaya ni Pova 5 ang game na to. Sa may max na settings niya, sa may diretsong 1 hour na gaming, halos wala kami nakitang lag sa kanya. Mukhang tama lang nilagay ni Tecno itong Free Fire sa may box dahil malalaro mo naman siya ng maganda dito. At after nga ng 1 hour na gaming sa may Free Fire Max na naka-mobile data is 10% lang yung nabawas sa kanyang battery. From 98% is naging 88% yung kanyang battery dito. Pero medyo uminit lang siya dito sa may Free Fire dahil umabot siya ng 43 to 44 yung kanyang temperature.
Triple kill. Quadra kill. Dominating. Unstoppable. Rampage. Killing spree.
Dito naman sa may Call of Duty Mobile, still medium na graphics at high na frame rate lang siya dito. Dahil nga naka G99 lang naman siya, same ng G96. Pero at least okay ang gyro ng G99 compare sa may G96. Dahil delay ang gyro ng G96. At mukhang dito naka-apekto ang medyo mainit na temperature niya kanina sa may Free Fire dahil medyo meron noticeable na frame drop dito sa may Call of Duty Mobile sa may Battle Royale. Pero syempre hindi naman maglalag ang smartphone niya kung di naman siya sobrang uminit. At ang nakakapagtaka nga lang dito is medyo hindi ko nararamdaman yung cooling system ni Pova 5 dahil parang same lang siya ng Infinix Note 30. Dahil ang naging temperature dito after sa may Call of Duty Mobile ng 1 hour and 14 minutes na gaming sa kanya is bigla siyang umabot ng 47. Masyado siya ata siyang uminit na never ko na-experience sa may Note 30, tapos wala pang cooling system si Note 30. Saka from 88% kanina is ngayon naging 72 na lang yung kanyang battery after nga sa may Call of Duty. Tuloy pa natin dito sa may Wild Rift. Meron siyang 120 FPS na settings sa kanya pero 60 FPS lang yung actual na gameplay dito. Wala naman issue ang Pova 5 sa may game na to dahil kaya naman siyang i-handle lahat ng smartphone na meron G99 na processor. Well, lagpas sa 3 hours na gaming dito sa may Pova 5, mula sa may Free Fire hanggang dito sa may Wild Rift is naging 61% lang yung kanyang battery. Mukhang nararamdaman ko talaga dito yung 6,000 mAh sa battery niya dahil matagal talaga siyang malobat. Unlike sa ibang phone na merong 5,000 mAh sa battery at Helio G99 na processor, is around 5 hours lang straight na gaming sa kanila.
At mukhang aabutin ng 6 hours mahigit itong Tecno Pova 5. Sa may temperature naman niya sa may League of Legends is umabot siya ng 40 to 42.
Enemy slain. Enemy rampage. Enemy slain. Shut down. Rampage.
Dito naman tayo sa may Firelight. At dito na nga siya medyo uminit itong Tecno Pova 5 dahil umabot siya ng 46 sa isang oras sa gaming sa kanya sa may Firelight. Sa medium graphics lang niya. Dahil sinimulan nga namin siya sa may max na graphics lahat at naglalag siya doon dahil nga medyo uminit siya agad. Kaya nilagay na lang namin siya sa may medium na graphics para mas maging smooth siya. At naging smooth naman siya dito. Ang kaso lang hindi ko talaga naramdaman yung cooling system niya na sinasabi ni Tecno dito. I think kailangan natin gawa ng follow-up na review to at baka mapix ni Tecno yan sa mga susunod na update. Itong medyo malakas sa pag-init niya. At after ng 1 hour na gaming sa may Firelight, is 14% lang yung nabawas sa kanyang battery. Mukhang panalo talaga siya sa may battery niya. Dito naman tayo sa may Mobile Legends. Ito ang settings niya dito. At syempre asahan na natin na wala siyang issue dito sa may Tecno Pova 5. At dahil proven and tested naman yan sa ibang smartphone na merong ganyang processor. Ang nakakapagtaka lang, itong si Tecno Pova 5, ang pinakamabait na G99 na smartphone na na-testing namin so far sa mga games na yan. Dahil kahit dito sa may Mobile Legends, is umabot ng 43 yung kanyang temperature. At after ng 1 hour na gaming sa kanya is 29% na lang yung kanyang battery. Marami pa rin siyang natira sa may 5 hours na non-stop na gaming dito. Yung 29% na natira sa kanya, makakapag Mobile Legends ka pa ng kulang 2 hours. Kaya halos 7 hours na gaming non-stop tayo dito sa may Pova 5. Sobrang panalo talaga kung battery ang habol mo sa isang smartphone ngayon. Hindi ko pa matukoy kung ano talaga SRP ng Tecno Pova 5 dahil wala pa nga siya sa mall. Sa online pa lang siya available. At naka 8.5 siya sa may Shopee Lazada sa may 8256 na version at 8,000 naman sa 8128. At kung swerte ka pa, is meron pang 1-2 off yan at magiging 7.3 siya sa may 8256 na version. At kung sakali man guys, at kung sakali man na yan ang totoong SRP niya, eh sobrang panalo na yan. Dahil halos kasing price nga na siya ni Infinix Note 30. Ang kaso lang meron lamang si Note 30 sa may Pova 5 at meron din naman lamang si Pova 5 kay Note 30. At for another video na yan, dahil ongoing na yung ating comparison sa mga smartphone na yan. Palike na lang po guys kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching!